Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang 5 bagay na parating sinasabi ng babae sa kanyang partner na dapat mag-isip-isip na o iwanan mo na. So, narito ang 5 mga bagay na sinasabi ng babae na dapat pag-isipan mo na ang inyong relasyon. So, yung number 1, maliit ang iyong ari o ang iyong saging. Kung sinasadya ng babae na ipahiya o insultuhin ang partner gamit ito, maaari itong indikasyon ng kakulangan sa respeto at empatiya. Ang ganitong klaseng pang-uugali ay nakakasira sa tiwala at pagmamahal sa isang relasyon. So guys, kapag sinabi sa inyo na maliit ang inyong saging, pag-isip-isipan nyo na. Kasi sa tingin ko, hindi po ito sinasabi ng isang babae kung talagang mahal niya ang kanyang partner o kasintahan man. Ang ibig sabihin sa isang relasyon, kapag ginamit ito o binanggit ito ng isang babae, ito ay nakakasira sa tiwala. No? Ang pagmamahal ng isang lalaki sa isang babae ay iglap na mawawala dahil parang tinapakan na ang iyong pagkatao. Dahil ito po ay napakahalaga po ito para sa mga kalalakihan ang bagay na ito. So yan po yung number 2. At ang number 1 at ang number 2 naman, maliit lang ang iyong kinikita o ang iyong sweldo, income. Imbes na magpasalamat sa iyo, kahit maliit ang iyong kinikita, iniinsulto ka pa. Ang ganitong pang-uugali ng babae sa kanyang partner ay nagpapahiwatig lamang na wala siyang pakialam sa iyong paghihirap at walang malasakit. So kapag parating ginagawa ito sa inyo, sa iyo, medyo mag-isip-isip ka na. Dahil walang mangyayari. Baka sabihin niya pa na sige, magtrabaho ka pa kahit anong trabaho. O kaya, kasi wala nang satisfaction. Imbis na tulungan ka na magtrabaho din siya para madagdagan yung maliit na sweldo mo, ay hindi pa magpasalamat, iniinsulto ka pa. So yan, mag-isip-isip na tayo dyan. At ang number 3 naman, parating sinasabi ng babae ang iyong kahinaan. Binabanggit niya parati.
Kung madalas mong nararamdaman na pinaglalaruan ang iyong kahinaan, maaring ito ay isang sinyalis na toxic behavior, ang hindi isang malusog na relasyon. Maaring kailanganin mong pag-isipan kung nararapat pang ipagpatuloy ang inyong relasyon. So kapag parating madalas na sinasabi ng isang babae ang tawag dito, ang kanyang kahinaan, ang iyong kahinaan ay wala na. Red flag po yan. Dahil imbis na suportahan ka niya, ay baliktad. Inaano ka pa, minamaliit pa ang iyong kahinaan. So, ibig sabihin, wala po itong pagmamahal o respeto sa kanyang partner. Kasintahan man yan. So, yan po yung number 3. At ang number 4 naman, parating binabanggit ng babae ang tungkol sa kanyang ex-boyfriend na lalaki, sa lalaki, no? Maaaring binabanggit niya ang kanyang ex-boyfriend upang ihambing ito sa kanyang kasalukuyang partner na nagpapahiwatig na hindi niya gusto ang kanyang bagong relasyon at hindi pa siya ganap na nakaka-move on mula sa kanyang nakaraang relasyon. So guys, kapag pabalik-balik, okay lang siguro once, halimbawa, nag-usap kayo ng parang biruan lang dahil yung partner mo rin ay sinabi niya, ay dati meron akong girlfriend na ganito. At ang babae naman, oh, meron akong boyfriend na ganito. Yung nag-uusap kayo ng parang ano lang, yung katuwaan na parang maalala nyo lang yung mga noon. Ngunit kung sinasadya, parating-parating binabalik, ibig sabihin, hindi po siya kontento sa inyong relasyon. So, ibig sabihin, maalala at maalala pa rin niya yung nakaraan niyang lalaki dahil hindi pa siya naka-move on. At hindi po ito maganda sa isang relasyon dahil walang patutunguhan. Dahil ang mangyari kasi, magiging one-side lover, no? Ikaw lang nagmamahal sa kanya. Ngunit yun pala, ang iyong partner palang babae, iba ang iniisip. Nasa ibang iniisip niya, malay mo, nag-aanuhan kayo, naglalambingan kayo, yung pala ibang iniisip. So, hindi naman yun maganda sa isang relasyon. Kahit din sa lalaki ha, baliktad na, kahit baliktad. So, yan po yung number 4, parating binabanggit ng babae tungkol sa kanyang ex. At ang panglas naman natin, panglima, parating sinasabi ng babae na busy siya. Ang parating pagbanggit ng salitang busy, no, ay minsan ginagamit para iwasan ang mas seryosong usapan. Maaring may mga problema siya sa relasyon na ayaw harapin o ipaalam sa lalaki o sa iyo.
Ang paglayo at kakulangan ng oras ay maaaring isang palatandaan na unti-unti siyang nawawala sa isang relasyon. So siguro may makaka-relate dito guys, 'di ba minsan meron kayong kasintahan o ano man dyan na nung una naman kapag niyaya mong mag-date, ay hayan kaagad siya, nandyan kaagad. Ngunit dahan-dahan, dahan-dahan na kapag ini-invite mo na siya, parati na niyang sinasabi na busy siya, busy ganito, ganito, ganyan, at parati na lang niyang sinasabi yon. Ibig sabihin, parang unti-unti nang nawawala siya sa inyong relasyon. Kahit naman sa text, di ba? Sa, halimbawa, nag-send ka ng message. Dati-dati, ang bilis naman niyang sumagot. Tapos nung bandang huli na, ayaw nang sumagot, ilang araw, 4 na araw bago sumagot, tapos mag-aano pa yon. Sasabihin niya pa, ay naku, busy lang ako, ay ganito, ganyan. Kaya yung salitang busy rin, meron din niyang, kumbaga, ginagamit rin yan para iwasan ang seryosong mga usapin, no? Na ayaw talaga na niya, o kaya meron na siyang bago. Kaya yan po ang panglima natin, parating sinasabi ng babae na busy siya, wala siyang oras. So, ayan po guys, ang ating vlog ngayong araw o video natin sa araw na ito. At sana nagustuhan nyo at magkaroon kayo ng idea, no? At para naman doon sa mga nanood nito, hindi naman po ibig sabihin na agad-agaran kaagad na hiwalayan ninyo. Ang ibig sabihin, kung iisa lang, kung hindi naman parate, ay okay lang yon. Ngunit kung itong 1, 2, 3, 4, 5, yung limang ito ay sabay niyang ginagawa, 99% iwanan mo na ako nang magsabi dahil hindi ka mahal, hindi tayo mahal ng ganyan. Pero kung iisa lang dito, siguro naman meron lang talaga siyang meron lang siyang problema sa sarili niya. Yun na nga, pero kahit iisa po, kung parati, parati, parati niya lang niyang sinasabi yun sa'yo, lalo na yung maliit ang saging mo, o kaya yung kahinaan. Pero ang pagkakaalam ko, karamihan talaga kahit dito, ang parating sinasabi, <laughs> yung maliit ang kinikita, maliit ang sahod mo. Ito naman guys, kung ito yung sinasabi ng inyong partner na babae, ay baliwalain nyo na talagang merong ganon dahil nga kinukulang nga sa sa pinansyal, di ba? Ganon lang yon. Ngunit, sinabi ko na sa inyo, Kung parating-parating nakakairita naman, pag-isipan nyo rin. Kailangan nyong pag-usapan na lang, no? So, hindi ko po sinasabing kayo mismo humilaw, dahil hindi naman kayo mga bata. Basta binigyan ko lang kayo ng mga bagay na dapat bang ipagpatuloy pa ba ang relasyon na ito. So, ayan po guys, hanggang sa sunod, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!